Dalawa, ay tatlo. Oh, madami dear. Ang swerte.
Hmm. Tatlo legs makababagsak.
Oh, logs.
Oh, lalakihan eh.
Oh, lalaki. Ang thumbnail.
Yan. Oh.
Parang hindi kayo nakarating ng fish pond ni Bossing pag hindi niyo natikman ang alimango.
<laughs> Yeah.
Ah.
Kayo Laila, kuha na lang kayo dito.
Uh, kanin para hindi ka nakarating sa <laughs>
Opo. Hello mga kadilag.
At nagawa po lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay day two ng paggagala namin kasama yung aking kaibigan. So sila ay nasa loob pa at nagpe-prepare. At ngayon naman mga kadilag ay pupunta kami kala Ate Nels dahil bibili po ako ng, bibili po kami ng alimango.
Ilang minuto na lang mga kadilag at kami ay pupunta na kana Ate Nels T V. So nagsabi na naman tayo at parang sina Ate Nels ay papunta na rin doon.
Uh, second day. <laughs> Second day sa General Nakar. So tayo pupunta ngayon kala Ate Nels. At tara na.
So yan mga kadilag, namamalengke na po si Kadilag. Yan, kami po ay paalis sa mga kadilag. Punta na po kami kana Ate Nels T V.
Naglalakad na po kami pa kubo mga kadilag. Ang dalawang lovers. <laughs> Nasa ulihan. Ha? Hmm. Na-amaze sa view. <laughs> Narito na tayo. Oh, dahan-dahan. Baka maligo ka na dito, ha? <laughs> Baka maligo ka na dito, ah. Nasa lubong na naman ang mga doggies. Pulot! Halika, Pulot. May pandesal. Ay, nandito na kala Ate Nels. Si Ate Nels po pala, may patrabaho po kayo ngayon.
Oo. Si Tatay Laan naman at saka si Udang ay nagtitilas.
Ah, oo.
Merong butas yung fish pond ay.
Mm.
Ay kaya ako'y, kami kumuha ng papaya, ay ako magtitinola.
Mm, wow.
Wow!
Mapapadali yung isang manok ng kuya.
<laughs>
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 Yan ang ayos.
So yan mga kadilag, magkakape muna.
Kape muna tayo.
Magkakape muna mga dears.
Mga dear.
Hmm.
Naghahanda po si Ate Nels ng nilagang saging at saka po yan.
Oo nga.
Thank you po, Ate Nels.
Thank you, Ate Nels.
Ah, oh, kape na kayo.
Ay, ikaw ah.
Ay, pagtitimpla ko lang, kuya.
Sige.
Ito lang ang aming mga tasa dito.
Tara na magkape.
Ay, kaka.
<laughs>
Ito, merong ano ate, palaman.
Ah, ay, may ano din naman.
Dairy Queen.
Timpla.
Ay, ang mga sinatiyo, ano.
Ay, kumain na sila.
Mamaya pa sila.
Eh, ano.
Sarap maligo, honey. Uh-huh.
Dalang ko na lang din ang
Oo nga.
Kaya lay malalim.
First time ko ma...
Mak
makita.
Nung simula na pumunta dito, oh, yung ganito kataas. Usually yung hindi mataas talaga.
mm.
Pero hindi naman, umulan ate, han eh.
Hmm.
O kabuwanan laang.
Talagang ganyan yung sa kapag kakalakhan.
Ah.
Ah, ganito pala kataas. Ano.
Naapaw po pala.
Taas.
Hoy, Winter, baka mahulog ka. Si Kulog ay bibigyan natin mamaya ng pandesal.
Mm.
Madaming pandesal.
Ate, tinapay.
Sige, kape na kayo, bunso.
Ay, ito. Mm.
Oo.
Magpala naman.
Wag na eh. Wag na, bunso. Hindi magpapalaman.
Tayo nags.
Oh, kape na. Kape na, dear.
Sige, dear. Tayong lahat.
Oo. Sige. Tim kayo na ang magtimpla ng ano tawag dito.
Oo. Ay,
Baka mapa hindi hindi mo bet ang timpla ko ay.
ah, ate.
<laughs> Kulog! Bibigyan natin sila ng pandesal. Kulog! Kulog! Oh, may pasalubong si...
Doon mo na sa ano.
Oh, halika. Kulog. Kulog! Kulog! Mm. Ay.
Ay, bakit kay mga ano? Kay ano, kay dito.
Yan. Pulot! Pulot! Aba, <laughs> dalawa-dalawa kay Kulog. Ah, tatlo!
Hmm.
<laughs> Favorite na yan ang pandesal. Lugs, pahingi pa nga kay Pulot.
Ako kay Pulot.
Mm, madami naman eh yan.
Pulot! Hmm.
Pulot!
Ikaw magpakain para kilala.
Pulot, halika, pulot. Ayun. Yan. Dami ng pandesal ni Kulog.
Pulot!
Favorite niya. Sarap ng kape. Sarap ng kape pag ganito ang view, honey.
Oo, oh, ito.
<laughs> Ayan mga kadilag, at yung amin pong bibiling alimango, kami po ang mamamandaw. Si Jaw daw po ang mamamandaw. <laughs> Si Jaw. O, si Lugs.
Wow, here. Baka mabagsak pa.
Baka kay, baka kay mapadiretso.
Ah, wala.
Oops!
Wala, dear.
Wala.
Oops, wala. Better luck next time.
Wala.
<laughs>
Failed.
Ayun.
Next batch.
Ayun pala yung palatandaan.
Oh, yung may nakalutang.
Op. <laughs>
Hindi natin makuha.
Okay lang, yung tali na lang, ayan. Oh. Yan.
Wala siya.
Parang
Ayun, meron.
Uy, may doon.
Hmm.
Oh, may doon nga.
Eh!
May isa dear.
Ah, baka mabagsak dear. May isa.
Halaka, halaka.
Dear, wait lang, dear. Baka makagat.
Hindi, hindi na makagagat.
<laughs> Halaka. Natakot na.
Kailangan natin sa gilid. So yan mga dear.
Video. Mga dear. Ang galing mo.
Sina dear po ang mangunguha.
Pero dati, dear, ano yun eh. Hindi.
Dear, ano?
Ayan, sina dear po ang kukuha. Logs, baka mabagsak.
Op. Hulaan mo, may huli, wala.
Meron.
Ah!
Meron yan. Ayun oh. Wala. Ay, meron isa.
Ayun, meron. Wow.
Oh, pero minsan kahit maliit ay mataba.
Eh!
Oo nga. Wow, meron pong huli mga kadilag.
Uh,
Bangus pala yung kumakain.
So, swerte si Kadilag kumuha. Ayan.
o si Dear naman sa kabila.
Ayun.
Dito ba?
Dito alogsan eh.
Ah.
O baka maano ka ha. Kawitin mo yung tali. Uy.
Yan. Go dear.
Go, go, go.
May huli wala.
Meron.
Up.
Malakas ang fighting. Uy!
Up, hawakan mo na doon, Lugs. At baka up.
May tilapia.
Dalawa. Ay, tatlo.
Oh, madami dear. Ang swerte. <laughs>
Hmm. Tatlo, Lugs, baka mabagsak.
Oh, logs.
Oh, lalakihan eh.
Oh, lalaki. Pang thumbnail, logs.
Yan. Wow, thumbnail.
Dear, tingin ka doon sa ano.
Dear, tingin. Yan. Yan. Ah, baba mo lang, dear, dito.
Ang daming huli.
Baka mabagsak, Lugs, ha.
Ah!
Baka makagatan.
Baka mabagsak.
Hindi. Dapat pala igilid na natin doon, ah.
Sige, mamaya natin balikan. Ah, may isda rin pati.
Oo, dalawang tilapia.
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 Tapos ay tatlong alimang.
Hmm.
<laughs>
Oh, laki nun.
Galing.
Oh, oh.
Oh, dear. Ito dear.
Butchog. Ito na, dear. May doon pa dito, ah.
Okay, tingnan natin.
Lang si dear. Kung si Chenny yun, ah!
<laughs>
<laughs> Uy, may huli.
Oh, mayroon kaagad.
Ay, dalawa.
Ay, dalawa.
Dalawa. Wow. Dalawa siya mga kadilag.
Saan natin ito ilalagay?
Diyan mo lang, mamaya na natin bitbitin.
Yeah.
Weh.
Ayun. Kabila, Lugs, meron pa.
Oo.
Ay, ito pala, dear. Ay,
<laughs>
Yun, meron. Maliit. Yan.
Asan?
Cute size.
Cute size. Meron pa baga? Parang wala na rin siya.
Silipin natin. Ayos.
Meron pa rin.
Success na kadilag. Parang wala na diyan. Okay, let's go.
Tara na.
Tara.
At ang dalawang boys naman ang magbibit-bit.
Love, akin na yung phone. Magbitbit din ako, dear.
Mm-mm. Ay, sorry. Oh, muntik pa kita mahampas.
Mukha ba akong ano?
<laughs> Hindi naman. Sige, dear. Oh, ah, sige, sige.
Mauna ka, dear.
May hawak.
Mm-mm.
Thank you. Ay, sorry, Lugs. Akala ko alimango ka. <laughs>
So yan mga kadilag. Daladala na po nila. Mamaya po i-check the bossing.
Kasi pa yung isa na pwede na sila. Ah, i-check pa pala. Ay, dear.
Oo.
Ah, uh,
Ah, okay.
Gawa ng kung mataba ay yun, ayun yung ibibenta. Ito na po mga kadilag yung huli ng bubo. Bubo ang tawag dito, dear, sa pang-trap.
uh.
Okay.
So, yan.
Pang-trap.
Isa.
At pag nakapasok ka ay
<laughs> Uy.
<laughs> Yun pala yun.
uh, <laughs>
Kaya pala bubo.
Oh, yun yung joke. Kaya kapag na nagets agad. So, yan mga kadilag. At ang, ano tawag dito, ang usapan natin kanina ay bibili ng alimango tapos yun yung ating lulutuin.
mm.
Pero sabi ni Ate Nels ay dito na daw tayo mag...
Lunch.
Oh, wow.
Yan. So mamaya na lang tayo magmukbang mga kadilag.
Uh, thank you po, Ate Nels.
At nagluto pati si Ate Nels ng
Sisigang lang ako dyan.
Oh.
native na manok.
Mm.
Mainit siya.
<laughs>
<laughs> Oh, taas.
Alundag!
Oh, Lugs, ay ka.
Ay, sayang. Angatin ko.
Lugs, hawakan mo ito cellphone.
Akin na, akin na.
Hindi, yung, yung lawayan ng isa.
Ah.
Gaya mo, gaya mo na, gaya mo na.
Sa ilalim.
Up.
Na.
Kakagol naman.
<laughs> Kakagahol.
Nakakagol.
Mamaya, tasangat sa kun ah.
Up.
Ang atudang sa ilalim.
Kawayan.
Nakatakas udang diyan sa iyo.
Sumangat sa kawayan.
Wala.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Malalim.
Malalim po ang tubig ay. Pero kung yan ay hibas ay mas marami silang mahuhuli. Yan, meron din naman.
May lapis na po.
Mga kawan.
Isa pa. Bunano yun ah. Lapis.
At ikaw ang nag nang, nanal.
Doon ka sa loob.
Dapat ikaw.
<laughs> Tuwan-tuwa si Dear kanina na may mga isda.
Oo nga, sa gitna.
Doon ko lang ate ito.
Ikaw sa gitna.
Yan lang, bunso yan.
Kaya ka muna.
Ako papasok sa loob.
Isa pa daw.
Uulitan pa.
<laughs> Ulitan.
Ah, isa pa, isa pa.
Ano? Hala.
Ayan na, ayan na. Oh.
Lapit na udang.
Yan.
Hindi naman.
Lalakas nila.
Yan, okay na. Pwede na bitawan.
Mm-mm. Up, up, up.
Ayan. Ayan, may nahuli naman po. Ito may kakaunti ang bangus at ito yung mga nakakatakas lang diyan.
Bo, dami. Ah, oh, diyan po sa kabilahan eh.
Ang marami ito at saka yun. Ah.
Ayan.
Oo, nahuli po nilang isda.
Abay dyan lang wala dito.
Wow.
Ang galing naman.
Hindi, kalina to.
<laughs> Si Jao.
Eh,
Ikaw na
<laughs>
marunong.
kami.
May extra ngayon si Jao.
Kaya ba kayo magluluto na yan? Hindi na.
Hindi na, ako nakapagluto na.
Oo. Bigyan mo na lang mamaya sila.
Ay, naluto na ako.
Uh, <laughs> Saya ni Jao. <laughs> Po ay kakain na.
Kaya mayroong alimango.
Ayan po ang mga luto ni Ate Nels.
Kaya na, bossing.
Sinigang na alimango, tapos ay tinolang native na manok.
Nasa si Udang.
Wow. Kasi may tilapia.
Saka may tilapia pa at isda.
Yan. Kain na po tayo, mga kadilag.
Kain na po tayo. Thank you po.
Yan. Thank you, Ate Nels and Bossing.
Mm.
Ayun.
Thank you po.
Ayun sa kanin.
Nasaan na po yung inyong kasama pa isa?
Si Udang.
Mm-hmm.
Baka
Ah, naroon pa.
Oo, sir na.
nagbabanlaw pa. Ango. Parang hindi kayo nakarating ng fish
Thank you po.
Okay.
pan ni Bossing pag hindi ninyo natikman ang alimango.
<laughs> Yeah.
Thank you.
<laughs>
Kayo, Laila, kuha na lang kayo dito.
Ah, kanin para hindi ka nakarating sa <laughs> Hindi, kanin, akin, papagsano kita.
Opo. <laughs> Ah, okay. Thank you.
Iyo.
Kain na.
Ano po tayo?
Oh, sa inyo itong isa, Laila.
Opo. Oh.
Wow! Thank you, Ate Nels.
Salamat, Ate Nels.
Hmm. Si Udang.
Hindi rin nakikita mo lang.
Oo, ang alimango.
<laughs>
<laughs> Ayan, oh.
Tatay, ikaw po.
Pakita mo na.
Ah, bubuksan na ni Jao.
Bubuksan ni Jao.
Marunong ka ba niyan?
Oh, teka lang, mainit din eh.
Marunong ka, Jao? <laughs> Teka lang.
<laughs>
<laughs> One, two, three. May salida pa. Oh.
Hmm, marunong naman pala.
Ayun.
Oh, marunong pala si Jao.
Wow.
Pwede nang mag-asawa yung dalawa. <laughs>
<laughs>
Alam, masarap pala to. Itong taba.
Wow, masarap. Native.
Ah, na yan.
Masarap itong taba. Ayaw mo?
Yung ano lang sa akin. Mamaya. Ay, nagbablog pa.
Kain natin, Nels.
Ate Nels, ikaw. Tayo, tayo sabay-sabay na. Sabawan.
Kain lang kayo, ha?
Mm.
Thank you, Ate Nels.
Nakain na po kami.
Kain po.
<laughs>
<laughs> Sarap daw.
Ate, ikaw.
Sige, ako
Kain na po, Ate Nels.
Kami kukuha ng sabawan.
kakain din na. Ah, dami, dami ang mabuso ng sabaw at abay.
Ah, anong, anong, mas, daw, masarap.
Alimango.
<laughs> Kaya,
Manyaman.
Manyaman.
<laughs>
<laughs> Kapampangan si Jao. Pag sa inyo, ano sa inyo, Jaysa?
Marasa.
Marasa. <laughs>
Yan.
Buksan na natin itong alimango.
Bubuksan na ba itong alimango ni Kadilag?
Aray, aray, aray.
Pwede pa yung mga sipit niya, ah, inyong pitpitin at inyong papakin.
Challenge.
Mm-hmm.
Up, yan. Kay Ate Nels.
Dito ah,
Doon.
Ah, dito po, ani.
gilid. Yan.
Yan.
Ah, ben nga. Mainit nga laang.
Yun, no.
Yan. Galing.
Wow.
Oo, taba.
Oh, nga eh.
Mm-mm.
Mataba din naman.
Mm.
<laughs>
Pakita ko nga.
Ito po yung laman. Oh.
Wow, sarap.
Yan. Sarap na yun.
Aray.
Sige, ba banata mo na Kadilag.
<laughs> Banata mo.
<laughs>
Tikman natin. Hati tayo, Lugs.
Dito naman may pang-B P kung sakali.
Yan.
<laughs>
<laughs> Pipi ka lang. <laughs> Oo.
Pero pag mga bata pa, hindi pa.
Ah.
Kahit ilan ang kainin. Ako nga nung bata-bata pa eh.
<laughs>
Pero pag nagkakaedad na, eh, medyo ano na.
Hmm. Kaya ako'y pwede pa na yan.
Kaya habang bata pa, enjoy muna ang pagkakain.
<laughs>
Mm-hmm.
Yan.
Sarap. Kain po. Ito ang masarap ah. Mm. Lugs.
Sige. Wow.
Kulay dilaw masarap.
Oh, sarap.
Pag nagkakaedad na, tama na muna ang paisda-isda.
<laughs>
<laughs> Isda-isda na muna. Ah. At gulay-gulay.
Yan, kakain po muna kami mga kadilag.
Mm. Yan mga kadilag at maliligo na po sila.
Oo.
<laughs>
Yan.
Mga macho.
Maliligo. <laughs>
Ligo tayo. Tulog, padaan kami.
Dahan-dahan lang kayo pagbaba.
Ate muna ang tatakadin.
Ah. Si Kulog ay parang gusto ding maligo. Uh.
Ah? Gusto mo, marunong ka baga maglangoy?
Ingat tayo, kita ka
Oo.
<laughs> Langoy dog.
Ay ngayon na may mababaw na. Kakad na yata iyan.
Uh, kanina po'y malalim.
Ate muna tatakadin.
Kanina isa yung ano lang yung kita.
Mm. Takadi mo muna, Lugs.
Hanggang dibdib. Pero ito palalim din, kaya kayo dito natin.
Diyan lang kayo sa gilid muna. Huwag kayong pupunta sa gitna.
Oo. Pero sila na may marunong maglangoy.
Ay, Magganyan tayo, dear. Oo.
Oo.
Picture, picture. Diyan lang kayo bunso maglangoy.
Ay, gusto mo magbangka.
Dito lang tayo mga dear ha.
Oo, hanggang doon lang ah.
Dito yung palalim. Wow! Para tayo nasa Thailand. <laughs> Thailand feel.
<laughs> Pipicturean ko muna kayo. Sige, dito muna ako sa taas.
O, picture tayo dito.
Bunso, pagka kayo sasakay sa bangka, eh, inyong tanggalan ng kawan.
Nang talipuhan eh.
Oo. Kaya lang baka madulas at may tubig.
Oo nga.
Tanggalan na lang ng tubig.
Yeah.
Oo, po kami isda par.
Woo!
Wala na na yan sa Taguig. Bukas. <laughs>
<laughs> Kaya sige, ikot mo, ikot mo.
Kulog? Gusto mo ring sumama sa kanila paglalangoy? Ha, Pulot?
Kaya, ikot mo. Oh, pamaya tayo malaglag. I-ano mo, i...
Preno mo, preno. Yan, yan ang preno. Malalim na. So yung mga kadilag.
Ako naman ang narito sa baba.
Yan, naroon naman po si Kadilag.
Sinagot kami ni Log si Kainat.
<laughs> At sila po ay malayo na.
Friendship over.
<laughs>
Oo. Hindi na kabala.
Malayo na po kanina.
Habang nagbabangka.
Maganda naman maligo at merong yung sa lilim ng puno.
Oo nga.
Hindi siya ganun kainit. Yan. Oh, ligo muna.
Di ka na.
Sige. Ay, dito ka lang po.
Ay.
Mas maganda pala.
Hanggang saan lang ang tubig?
Mababaw lang sige.
Ah.
<laughs> Mababaw.
<laughs> Hindi na nakakatakotan eh.
Mm.
Abay, kanina hanggang dito ang tubig ay.
Oo nga pala, lampos. Inaano ko nga yung sa kawayan na yun.
Hmm.
Nakakatakot pala ito.
Ayan, kami po ay umahon ng mga kadilag.
Malamig na.
Mm. Mas malamig pag nakaahon.
Oo.
Oh, hati na yung kulay mo.
Oo, <laughs> malamig.
Ayan mga kadilag at kami po ay
Oo. Pakita mo din ba?
Bibili ng alimango.
pipili na.
Ilang piraso ba natin bibili?
Oo.
Tatlo.
Mga tatlo lang.
Ayan, isa na ito.
Woo! Nakakatakot.
Eh, bigyan mo din yung malalaki kahit na six fifty.
Isa na ito, Lods.
Ayan na, sige.
Ayan.
Kahit, ayan.
Suka ko ng kiluhan.
Oh.
Oh.
Ah, tumalon.
Oh! Maliksi.
Balik si siya.
Oh, baka maano, Lugs.
Hindi.
Dito mo bunso hawakan ah. Dito lang ah. Yan.
Yun.
Diyan mo lang hawakan.
Yun.
<laughs>
Oh, baka gusto mo magpa-picture muna.
Ah, pa-picture.
Oh, hawak.
Wow!
Doon lang bunso ang hawak. Huwag mo lang bibitawan.
Picture kayo. Natatakot yarn. <laughs> So yan, ito na po
Yan.
Yan.
yung aming bibilhin.
Ang sa'yo, Laila, lagay yun ah.
Ah.
Mga ilang piraso, bunso.
Yan. Mga tatlo lang po.
Mga ilan? Yun, tatlong piraso mga kadilag.
Yun. Tapos kikiluin natin.
Kiluhin natin. Ating anod para walang kawal.
<laughs> Ay, ito pala yung nasa ano kanina. Yun. So yan, ang inabot.
Ilan?
One and
One kilo and ano? And three fourth.
three point something.
Three fourth.
Three pip. Charot, hindi ko pala alam.
Magkano yun ate?
Magkano po? Oh.
Ay, awan ko nga. Ah. <laughs>
Kay
<laughs>
Ilang kilot, ilan?
box, sige ano natin.
Isang kilot.
Isang kilo uh, three fourth at saka isang guhit.
Three fourth.
So yan mga kadilag, at ito na po yung aming alimango. At babayaran na po natin kay Ate Nels. <laughs> one thousand one hundred seventy po, honey.
Salamat. Oo.
Thank you po.
Salamat.
Din.
May discount pat. Ito daw ay ang kilo ay six fifty. Ito po ah.
Oo.
Tapos ito ay yung malalaki nasa eight hundred po ani.
Ah, oo, pero ito ay binigay na lang nila Bossing ng six fifty.
Ay binigay na six fifty.
Yeah, thank you Bossing and Ate Nels.
Mm, thank you po. Aha.
Ayan, oh.
Kayo na may regular customer.
Yeah.
Yeah.
<laughs> Yan.
<laughs>
Thank you po.
Thank you po.